Hello, hello, hello! Excited po ako. Ayan. Kasi, alam niyo po kung bakit nanganak po ang pusa namin. Ayan, si Muning. Nanganak na. Tingnan niyo po. Ang anak niya ay 3 piraso. 3 piraso lang. Ito yung anak niya. Makikita niyo, maganda, ang liliit ng anak niya. So, eto, pakita ko po sa inyo. O, diba? Ang cute ni Muning, ayan o. Meron siyang 3 anak. Yun po. Kaya pala kahapon, parang nagpapasaklolo sa amin. Naghahanap siya ng mahihigaan. Mahihigaan talaga. Naghanap siya ng ano. Hindi lang siguro yung masabi na malapit na siyang manganak. Tapos inilabas ko yung bag. Ayan o. <laughs> Inilabas ko yung bag. Pumasok siya doon. Nakatayo pa yung bag. Nakatayo. Tapos pumasok siya. Ayan. Tapos maya-maya ng konti. Ayun na. Tiningnan ko. Tatlo ang anak niya. Tapos, inilatag ko na lang. Ayan o. Di ba? Ang ganda niya, no? Ning. O, di ba? Oh, ang ganda. Ayan, oh. Hindi lang siya nakapagsasalita kasi <laughs> kahapon hindi ko siya iniintindi. Yun pala, manganganak na siya. Ayan, oh. Yo, di ba? Yung isa ay kulay puti at ayun, kulay batik-batik na. Ayan. <laughs> Oh, yun, oh. Brown. Yun, dalawang brown, batik, tapos white na ano, white yung isa, puti. Ayan. Muning. Ayan. Diba? Yan ang pusa namin. Ayan pusa ko. Ayan, oh. Ang galing, ganda-ganda. Ayun, natuwa lang ako. Nandito, dito ko siya inilagay sa sala. Di ba? Ang galing, ano? Hindi siya nagwala. Hindi, unlike dati kasi may alaga kaming pusa. Eh, pag nanganak, maingay. Eh, siya hindi, tahimik lang siya. Quiet lang siya, nanganak siya. Yun pala, kaya pala siya naghahanap ng mahigaan, yun pala manganganak na. Yan.
O, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Ang anak niya ay tatlong piraso, puti, tapos kulay orange na iba, na may batik na white, di ba? Kaya sabi ko sa inyo, ano raw yun? Blessings. Sabi nila. Ayun. Tsaka imagine, wala siyang ingay, basta nanganak siya. <laughs> Nanganak siya. Nakakatuwa talaga. Ang galing ni God talaga, no? Maging hayop man yan, mapasa tao yan, gagawa ng paraan para mairaos yung panganak, no? Walang katulong na tao yan. Yan, ganyan kabait si God. Ayan. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye!